Bye. <laughs> Palabas na. Okay. Tapos din. <laughs> To my channel ka Chico Vlog for today. Guys, susundo ako ng aking misis sa kanyang trabaho. Ay, palabas na siya ngayon kasi nag-overtime. Ayan, nag-overtime siya. Kaya, ayan, sunduin natin. Ayan guys, tara, samahan niyo ko. Ayan. Oops. Medyo, ano guys ha, makulimlim dito ngayon. Makulimlim. Ayan, makikita niyo makulimlim ngayon. Yung panahon. Dito pala kami guys, nakatira sa ano guys ha, sa town. Eh, malapit lang naman ang trabaho namin dito. Ayan, ayan. Guys, gusto niyo pumunta rito sa Canada, punta kayo dito guys sa Saskatchewan. Maganda dito guys. Hindi mataas ang cost of living. Dami dito guys, galing sa Toronto, pumupunta dito sa Saskatchewan para dito magtrabaho. At saka madali dito guys pag gusto niyo ano, mag-apply ng PR dito, madali, mabilis dito sa Saskatchewan. Kaya pumupunta sila dito sa Saskatchewan. Mabilis dito eh ang process. Yan. Dito pala kami guys nagtatrabaho guys sa isang planta. Kami ni Mrs., kaming dalawa. Kaya dito kami nagtatrabaho. Yan, makikita yung building na yan. Yan. Yan ang chicken plant. Yan guys. Yan, chicken plant. Ayan, palabas na yan guys. Ayan, natin guys dito. Alam mo ba kung marami nagtatrabaho dito? Mas ano dito guys, ang, ano, yung sweldo. Nasa hindi minimum, lagpas minimum. Ayan. Abangan natin guys at yan, malapit na yan. Labas na yan. Labas na yan. Kung nagbabalak kayo guys pumunta dito sa Canada, dito kayo pumunta sa Saskatchewan. Kahit malungkot dito, maganda naman dito guys pag tumira, hindi mataas ang cost of living. Mura lang yung ano dito, yung rent ng bahay. Eh, doon ka sa city, magkano? Nasa 1.5. Dito mga 800 dito. Kung dito ka magtrabaho sa chicken plant, nako, maganda yung sweldo guys. Nasa $20 per hour. Diba? Yung starting dito guys, magkano?
Nasa 18 ata, $18 starting per hour. Ayan. Labas na ba? Labasan na? Wala ba yung sundo mo? <laughs> Baka nakalimutan ka na. <laughs> Palabas na si Amy. Okay, thanks. Bye. <laughs> Palabas na? Okay. Tapos din. <laughs> Labas na guys mga Pilipino. Bitch!
Di naman kapakita sa...
<laughs> Wala na, kaya nagkuwag ko. <laughs> Luod. Ayan na guys, labas na. Yan, kasimangot to. <laughs> Yan si Mrs. Nakasimangot. Yan na. Hindi na pa ako, mga 4:10. 4:10.
Bumalik ka na?
Ha?
Bumalik ka na?
Yeah.
Kapoy.
Hmm?
Kapoy.
Apoy. <laughs> Let's go.
Kumalasing nga.
14.
Halos takbado. Malahas.
Umulot ka man pagawas mo. <laughs> Kasi bangot ka man.
Kapoy.
<laughs>
Kapoy ba yan? Labad-labad di da kay main ka mo makuntulan lubad. Canada pa more.
Yeah.
Sila rumamay lang buhay din ano Canada.
Overtime. Overtime.
Kapoy. Magultak mga kuan. Magultak mga kaunuran, kabubugan, bugos na lawas.
Mama's home.
Mama's home. Hihi.
Makapoy ba yan? Labad-labad na naman.
<laughs> Aga ka nagmata? Kanina, aga ka pa nagmata.
Kay may dala kami conversation, of course.
Oh, siya. Doon ko rin kayo istorya nim. So, yan guys. Thank you so much guys sa iyong panonood. Until next time. God bless. Bye.